Na meow meow side mirror nila. Diniretso pa kasi na itong isa eh. Bro, daming ano. Kate-kate pa naman yung ano niyan. Side mirror. Ayun. Yun lang. Kahit ano. Oo, mga side mirror. Kaso may ano, paano yun? Pagka
May RPG ka pa dyan.
yun lang.
<laughs> Wala kang side mirror.
Oo. Dapat ano rin, walang huli din, huli din.
Huli yan.
Doon ko po nilagay sa backpack kasi may maliit po yung parang maliit na
Sir, doon muna kayo, sir. Doon muna kayo. Huwag muna kayo makialam doon.
Ano yung isa?
Impound daw.
Ano yung isa? Bakit?
Ah, ewan ko anong ba
Ano yung isa? Yung isa? Ano yung isa nun? Walang ano?
May lisensya naman.
Yun lang. Ano, ba't impound yung isa? Ba't impound?
Ewan ko yun sa papel.
Kaya nga, baka ano, Mio nakasulat sa ano niya.
Ano nakalagay noon?
Mio.
Ha?
Mio daw. Eh, hindi naman Mio, sniper.
Sniper, naka wala side mirror.
Impound yung isa, putik.
Kasi sa?
Yung isa pala, yung last, yung sniper. Ayun yata may impound. Pero may side mirror pala siya. Parang sa papeles yata may ano, oo.
Papel, papel. Pero mga ganyan, call, mga pinagbabawal na teknik yan.
Oo nga eh. Uy, grabe oh.
Mga pinagbabawal na teknik ko, mauna ka din, mauna, mauna.
Oo, bawal. Baon lang talaga dito, lakas ng loob. Lisensya, lisensya. Hindi kailangan yun, lakas lang ng loob.
Ay, yawa.
Yun lang.
Yawa yan.
Lahat wala.
Tanong mo nga kung may girlfriend. Pag wala, ayawan na.
Parang kinuha na yata lahat ng violation ah.
Kapatid niya si Jackpot.
Pag walang girlfriend, ano?
Kapatid ni Jackpot. Kapatid ni Jackpot. Ayan.
Oo nga.
Pwede pala walang PTC, no?
Si ano?
Oo nga no.
Si Pat Jack. Si Pat Jack. Pat Jack.
May tanong kami.
It's your brother.
It's your brother, sabi ni Ninong.
Si Pat Jack. Pat Jack. Si Kuya Pat. Tsaka si Kuya Jack.
Sabi, kumakain daw.
<laughs> Tuwa mo na yung ano.
Gago! Ano nangyari dyan?
Wala, impound yung isa. Ayun, yung sniper.
Impound?
Pag-usapan natin yung lisensya na yan, ha. Tuturo ko sa inyo kung
Kumita pa po.
Kailangan yung dapat
Kasi wala sa ano.
Ano, namali ng bitbit ng motor.
Oo, LTO portal.
<laughs> Ay, sniper yung nakuha ko.
Iba yung ano, iba yung masa papel, Mio.
<laughs> Ay, mali eh.
GG,
<laughs>
Kasi considered as license plate.
naka-Aerox. Ito naman, walang lisensya.
May lisensya siya pero picture.
Okay lang. Hindi, okay lang kung sa portal, yung LTO portal.
Eh wala, picture
Pero kung picture
Eh kaso
lang man.
lang,
walang signal dito eh.
Picture lang.
hindi yun ano, hindi yun alam. Kailangan portal.
LTO portal pwede.
Oo, kasi nagtanong ako kay attorney ano niyan eh.
Allowed yun. Kaso walang ano rito eh.
Attorney
Ano panood ko din?
Attorney no case.
Mark Silo.
<laughs> Attorney no case.
No case, oh, Mark Silo.
Mark Silog.
Hindi, pero totoo yun. Kailangan,
Eh, paano to? Sniper, tapos may yung ano.
wala na tayong magagawa dyan.
Tuloy po ang kaso.
Tapos mamaya pag nag-ano.
Vlogger, oh. May vlogger tayo kakalala. <laughs> Vlogger.
<laughs>
<laughs>
Hindi, yun lang.
Vlogger.
Clear natin ha. Ulitin natin.
Vlogger na.
Sniper ang motor, may yung papel. Ano masasabi nyo?
Alam pa.
Ay, ngayon lang ako naka, ano nun, naka...
Yawa, call yawa.
Di ba?
It's a problem.
Ayun oh. Kailangan ko nakita ng big bike na mabagal. <laughs> Kailangan nakita ng big bike na mabagal. Oh, bakit siya nagtakip ng ano, helmet niya? Ayaw niya makita. Oo.
Ako, ikaw mag-drive na dyan.
Oo.
Ikaw mag-drive na. Ikaw man.
Motor ako.
Ha?
<laughs> Motor.
Ay, sabi, hindi. May dala kami.
Lang.
Pwede pala yun, nag-drive na.
Dali na dali.
Kasi nga.
Umakyat ka dito, mayroon ka pang sariling driver, pulis nga lang. <laughs> Yung motor may sarili kang driver. <laughs> Yung pulis pa yung driver mo. <laughs> Oh, add to cart yung isa eh.
Add to cart.
Pulis pa.
Nasa loob na.
Hindi, drive, motor, ay yung ano, pulis magda-drive. May mga baong helmet eh. <laughs> May baong helmet yung pulis. Ang kulit eh.
Yan lang. Sasama siya.
Oh, sasakay siya sa ano. O conforme kung magpapaiwan siya kasi impound na yung motor niya eh. Iwan na lang siya rito o sasama ka doon sa ano.
Sumama na lang siya.
Oo, kasi para ma-report niya. Tapos doon na siyang magana. Kasi wala signal dito, wala rin siyang mahinga ng tulong. Ayun oh. May helmet na yung mga pulis oh. <laughs> Ayun oh, dalawa. Helmet. Ayun lang. Ayun oh. Impound. Mamimili ka. Mamimili ka kung OBR ka o ikaw ano.
Dapat yung driver na lang para sa
Hindi, ito hindi na pwede siya mag-drive, wala siyang lisensya eh.
Okay.
Yung isa may lisensya pero parang may palya doon sa papel. Ayun na. Oo. Impound na to, wala pa siyang side mirror, wala pang ano. Yun lang.
Road trip.
<laughs>
Ah, guys!
May balat ka talaga sa puwet.
Ang violation.
Mio ang rehistro, sniper ang motor.
Pero sniper ang motor. Yung isa, walang side mirror.
Oh.
Tapos nung tinanong yung lisensya, picture lang.
Picture ang lisensya.
Oo.
Nasa tropa.
Tapos nasa tropa daw niya yung lisensya
Nasa tropa daw.
Tropa ang lisensya.
niya.
Oh, friendship over na yun mamaya.
Kaya yun, dinala yung motor.
Ayun na.
Saan dadalhin kaya yun? Pag ganun eh.
Pounding. Oh.
Saan impounding nun?
Doon niya sa ano, Baras.
Baras.
Baras?
Pababa.
Tanay.
Agoy.
Oh.
O kung Baras, doon ka pensa, oo.
HPG kasi yan eh.
Alam nyo na guys, pag aakyat kayo, kailangan para walang sakit sa ulo, kompleto papel. Ganun lang kadali, hindi sa sakit ulo nyo.
Yung isa, may lisensya pero nasa cellphone.
Nang
Cellphone.
Grabe naman.
Kasi yung lisensya pinahiram sa tropa.
Malamang. <laughs> Nandun sa tropa.
<laughs> Grabe yung lisensya na sa tropa.
hindi niya sasabihin sa pulis yun.
Hindi, palusot na lang yun.
Kayo ba, yung lisensya mo, pinaka-importanteng
Sino ba nakabes? May nakabes ba?
Ayaw ko yung matanda.
dokumento mo sa buhay mo yan,
Ha?
Matanda
papahiram mo sa ibang tao.
Oo.
Ah, kapatid ni Jack Juan.
So yun lang mga master ang vlog natin ngayon.
Oo.
I-upload ko na to, baka mauna na ako.
O, tana.
Bye-bye.
Oo. Teka, upload ko muna.
Upload ko na to.